Magandang umaga po, Mister Speaker. Magandang umaga po sa ating uh, distinguished sponsor. At magandang umaga po sa buong D O T R family at sa mga attached agencies. Tamang-tama po, it's one twenty-two in the morning. Originally, your budget deliberation for the plenary was scheduled on a Wednesday, Thursday na po. Kaya tayo po ay mag-throwback Thursday. Noong pong ating uh, budget uh, deliberation sa committee level, nabanggit po natin yung conversation about how can we enhance the capacity of the um, Philippine Coast Guard para po tiyakin na napapatrolyahan natin ng uh, sapat, ng mahusay, ng ligtas ang ating thirty-six thousand kilometers na shoreline. At nabanggit po nila na marami po masyado para sabihin doon sa ating pong pagdinig, kaya sumulat po sila sa atin. Pero bago ko po ibahagi yung contents ng sulat ng Philippine Coast Guard, baka naman po may balita na. Sabi po kasi ng mga kinatawan ng Coast Guard ng ating pagdinig, kailangan, kailangan nila ng tulong para tiyakin na ang ating mga mangingisda na ang pakiramdam ay mas safe pag may Philippine Coast Guard na present ay kanilang natutulungan at nababantayan. Meron po ba tayong uh, dagdag na tulong para po i-augment ang budget ng Philippine Coast Guard?
Uh, dear colleague, uh, magandang umaga po, Mister Speaker. Meron po tayong uh, nilaan na additional funding for the acquisition of the forty fast patrol crafts at uh, para po sa design and supply, installation and commissioning of the dark vessel detection system para po mas madagdagan ang, ang kagamitan na pang-monitor po sa ating karagatan. Ang Maritime Domain Awareness Capabilities, ito na po including the radar and surveillance system and high-speed response boats. These comprise the basic minimum capabilities to perform a better Coast Guard.
Napakaganda pong balita ngayong Huwebes ng madaling araw para po sa Philippine Coast Guard at para din po sa maraming mga mangingisdang Pilipino at kanilang mga pamilya na nag-aalala ating maglalayag dahil hinaharas po ng uh, mga Chinese vessels ang ating pong mga mangingisda. Uh, Mister Speaker, uh, distinguished colleague, may I know how much amount was added to the budget of the Philippine Coast Guard?
As of today, uh, dear colleague, uh, one point five five seven billion pesos.
That's one point five seven billion pesos para mas maging kampante sila Ka Arnel na, magsa, na mangingisda sa Zambales at ang kanyang misis na si Arlene at marami pang Ka Arnel at Ka Arlene sa buong Pilipinas na mas kampanteng maglalayag dahil alam nila na may sapat na kakayahan na dinagdagan natin ang Philippine Coast Guard.
Dagdag po dun sa sinulat sa atin ng Philippine Coast Guard yung panawagan tungkol sa usapin ng subsistence allowance. For the record, uh, distinguished colleague, uh, Mister Speaker, magkano po ang subsistence allowance daily ng Philippine Coast Guard?
Uh, Mister Speaker, dear colleague, one hundred fifty pesos per day.
Para po sa mga bayani sa West Philippine Sea at sa ating karagatan, ang kanila pong subsistence allowance ay isang maliit na one hundred fifty pesos daily. Magkano po ang hinihiling na subsistence allowance ng Philippine Coast Guard para naman po tumaas ang moral ng ating po mga kawani at para po ma-promote ang well-being ng ating mga bayani?
Uh, Mister Speaker, dear colleague, maganda po ang inyong katanungan. Dear colleague, uh, nagre-request po kami na from one fifty, kung pwede po, madagdagan po ng Kongreso into three fifty, additional two hundred pesos po per day. To make it three fifty per day. Kapareho po ng Armed Forces of the Philippines. Total, pareho naman po ang kanilang trabaho.
Mister Speaker, distinguished uh, sponsor, we support the call of the Philippine Coast Guard to increase the subsistence allowance of our frontliners at sea from one hundred fifty pesos to three hundred fifty pesos. Hindi lang po dahil uh, sila ay kinikilala natin mga bayani, kundi dahil kinikilala natin yung pangangailangan na wag naman sana malunod sa taas presyo din ang ating mga kawani ng Coast Guard na kinakailangan ng manindigan para sa ating kasarinlan pero magugutom pa dahil napakababa ng kanilang subsistence allowance. Having said that, Mister Speaker, distinguished sponsor, I would like to conclude uh, the, the questions for the Coast Guard, and I hope that the Committee on Appropriations will consider this very critical issue of the subsistence allowance of the Philippine Coast Guard. As promised, it's five minutes, eighteen seconds. Thank you po.